Bro.
Babantayan ko si Rinrin. Dito ka lang sa ano, likuran ko.
Bro, ayan na bro. Kita mo yan bro.
Putik bro, nandito pa rin sila oh. Ano yan bro?
Kailangan natin ng orasyon bro.
Bro, orasyonan mo bro.
Okay bro. Bro! Bro!
Bro, itong isa bro, bro, itong isa. Bro, itong isa.
Sige.
Ren, wala na Ren.
Orasyonan mo bro, orasyonan mo. Bro, orasyonan mo. Ako bahala dito.
Bro, yung likod bro, bro.
Okay bro. Sila bro.
Hindi siya makatawid bro.
Bro! Bakit bro?
Hindi siya makatawid sa ilog.
Anong gawin natin bro?
Ipasukan yung mutya bro. Ipasukan natin yung mutya.
Hmm.
Hindi makakalapit yung...
Sige, ako nang bahala dito bro. Ikaw nang papasok ka bro.
Bro, bro. Bro, hindi makakalapit yan bro.
Sige bro.
Bro, putik bro. Kalma na. Kalma na, kalma. Okay ka na.
Yan, yan sinasaktan siya.
Yun, hinawakan niya rin rin. Ayos na yun.
Ren, okay lang yan Ren.
Nasukan niya na yung ano, bertod. Buti na lang guys, nakatawid tayo sa ilog.
Hello guys, what's up? Magandang gabi sa inyong lahat. So, nandito naman tayo sa teritoryo ng aswang. Parte na nga pala ito mga idol. Sana, sana ngayon mga idol, maligtas natin yung kasamahan ni Renren doon sa teritoryo ng aswang. Kasi kawawang kawawa yung mga kaibigan niya. Hindi lang pala ako nag-isa dito ngayon mga idol. Kasama natin si Renren mga idol. Kasi nagpupumilit siyang sumama sa atin. Yan po si Renren mga idol. At nandito rin si Dong Hunter sixty-nine mga idol.
So, magandang gabi mga idol. Uh, uh, as usual mga idol, magkasama ulit kami ni Idol John, no? So, yung kambal tuko natin mga idol. So, pasensya na kayo mga idol. Uh, kay si Jet, uh, nagpapagaling pa rin. So, maraming salamat sa inyong pag-alala mga idol. At saka magandang gabi.
So narinig niyo ang panig ni Dong Hunter sixty-nine mga idol. So ngayon mga idol, sabayan nyo kaming mag-explore dito at hanapin yung mga kaibigan ni Renren. Tara. Hmm. Yun mga idol, nabilogan ng buwan mga idol. Parang tinatakpan ng makapal na ulap.
Uh, sana ma ano, sana ma
Ayun si Renren at si Dong Hunter sixty-nine mga idol.
sana makita natin yung kaibigan mo, ha? Huwag kang mag-alala.
Hanapin natin yung kaibigan ni Dong, ah, ni Renren. You know.
Bro, nandito na tayo sa may ilog bro.
Okay bro. Meron pa itong mga Latin na nakaukit. Bigay ito ni Mang Teryo para sa proteksyon ni Rinrin mga idol. Pasensya na po, tinakpan namin yung mukha ni Rinrin para sa kanyang seguridad. Si Dong Santos yan mga idol.
Dito pa rin. Dito pa rin ang mga idol.
Bro, medyo malakas yung tubig ngayon bro.
Kaya ba yung tubig ngayon bro ah? Parang malakas no? Medyo tahimik yung paligid bro. Nandito pa kaya yung mga aswang ngayon bro?
Oo nga bro. Huwag kang magkampante bro.
Ren, doon ka. Doon ka sa likuran.
Rin, doon ka kay... Ah, dito ka lang.
Ano ba ano?
Dito ka sa akin. Ano, ready ka na?
Simulan na natin to bro.
Okay bro. Mga idol, nagpupumilit lang talaga si Rinrin. Pasensya na po sa inyong lahat. Nagpupumilit po kasi si Rinrin na sumama sa atin para makita yung mga kaibigan niya.
Maganda yung ilog dito mga idol. Talagang
Bro, walang atrasan na to bro.
bro. Ren, dito ka sa likuran rin.
Ano, ikaw muna? Ako.
Ano ka bro, dito kami ni Ren Ren sa ano.
Sagit, sagit na lang yun si Rinrin bro.
Ingat ha. Babantayan ko si Ren Ren. Dito ka lang sa ano, likuran ko.
Bro, ayan na bro. Kita mo yun bro.
Putik bro, nandito. Putik bro, nandito. Nandito pa rin sila oh. Ano yan bro?
Kailangan natin ng orasyon bro.
Bro, orasyonan mo bro.
Okay bro.
Bro. Ingat.
Bro, bro. Dalawa sila bro.
Okay. Dito ka sa likod muna rin.
Dalawa pala sila dito bro. Kailangan pagtulungan natin bro.
Bro. Wag muna, wag muna bro ah. Ay maghadlok, ay maghadlok ha. Di mo na mo unsaon, tambalan mo na mo. Tambalan mo na mo.
Tambalan mo na mo ha.
Bro, wala gyud sila sa ilang kaibigan.
Okay bro. Ano bro? Sabay tayo bro.
Bro. Eh.
Okay.
Ikot sa bro, bro. Likod bro, bantayan likod bro.
Okay lang bro, okay lang bro. Hindi yan makalapit sa atin bro. Kompleto tayo ng orasyon bro.
Grabe mga idol, nandito pa rin sila oh. Talagang napakadami.
No. Lapitan natin bro.
Okay, bro. Rin, dito sa may likod ah, wag kang lalayo.
Ang layo sa amin.
Bro, kailangan natin orasyonan to bro.
Sige, sige bro, sige bro. Sabay tayo bro.
Huwag kayong tumakbo. Oh.
Hmm, tumakbo na isa bro. Huwag kayong tumakbo. Sasagipin namin kayo.
Bro, ingat bro, bro. Babantayan ko si Renren dito bro.
Okay bro, okay bro.
Bro, i-ready mo yung itak bro, baka ano.
Huwag mag-alala bro. Hindi yan makalapit sa atin bro.
Huwag kang muna, huwag kang pakampante ha, huwag kang sumunod ng ano, huwag kang sumunod ng ano. Ah, baka mapahamak tayo dyan. Tinamaan yung isa sa orasyon bro.
Oh, bro. Nasasaktan yung isa bro. Umalis sila bro. Ano? Tuloy tayo?
Teka lang, teka lang.
Sundan natin?
Si Ren, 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 ayos ka lang?
Ren, dito, dito ka lang rin. Ano?
May nakilala ka sa dalawa ngayon?
Kilala mo yun?
Wala.
Yung mahabang buhok, hindi mo yun kilala? Hindi mo yun sila naalala?
Sila tong nagkuan sa amoa, nag nagpakaon sa amoa. Ang taas.
Ano lagi itong ano mo, nasa buhok.
Asa itong atas og buhok? Saan, saan doon?
Ang taas yung buhok.
Yung, yung mahaba daw yung buhok bro. Yung napakahaba.
So, antayon pa ta dito?
Ano? Ikaw.
Okay na ka rin?
Hmm.
Suman.
Tara.
Tapusin natin.
Gamitin na ito yung ano mo. Panghaga.
Huwag mo lang kunin yung panangga mo. Diyan lang yan sa leg mo. Hindi yan makalapit sa'yo.
Bro, ilang kay sa palay bro. Una gamay ka. Ay, magsunod na rin din. Para na kayo kami sa likod. Sa likod, bro.
Bro, si Renren bro.
Oh, pambala dito bro.
Ikaw nang bahala dyan.
Mahirapan na silang ano, hindi na nila makuha to si Rinrin kasi uh, may bakod to. At saka ano.
Bro, hindi natin nakita yung na muntik natin makuha no. Nung nadisgrasya si Jet.
Oh, yun.
Ligtas na sana natin yun bro.
Yun yung kilala mo, di ba rin? Yun yung ano muntik na naming naligtas.
Hmm.
Kilala mo yun rin, di ba, di ba kaibigan mo yun?
Yan na tong kauban.
Ikaw ba nimo to?
Bro, murag wala siya karon bro.
Pag ito ano bro, kay ano, luwas yun, natin sila bro, para wala na sila silang sarili.
Wala na jud bro. Wala sila ka ilag tao. Yun mga idol. Hindi na sila nakakilala ng mga tao mga idol.
Mga idol, no? Nakita niyo naman siguro pagpasok pa lang natin. Talagang ano, ito yung mga ano nila mga idol, mga daanan. Pagpasok pa lang natin talagang napaka ano na nila, agresibo.
Bro, makilala kaya nila to si Rinrin bro?
Iwan ko lang bro. Parang hindi na bro.
Hmm?
Parang hindi. Nakatakip kasi yung mukha ni Renren bro.
Hindi makadakop pag isa ron diha ah. Para
Oo bro. Nagkag...
Ren, ayaw kabala ka kay kaning kamutan na mo ron na makuha ito yung kauban.
Oh bro. Parang umalis na sila bro.
Hmm.
Tahimik na itong lugar bro.
Napakatahimik ng lugar dito mga idol.
Huwag tayo magkampante bro.
Talagang ano, ito yung area mga idol. Ah. Bro, ingat ka dyan ha, kasi ito yung area ng ano. Ren, huwag kang lalayo sa likod ko ha.
Hmm.
Bro, napakatahimik ng lugar bro.
Oh. Ren, unsay imong na unsay unsay imong pamati karon Ren?
Narating ginawa ko sa dool.
Bro, may aso bro.
Ha?
May aso.
May aso dito bro ah. Narinig niyo yun guys? Parang may aso na tumatahol.
Narating sa dool.
Bro. Ngayon ko lang narinig yun bro.
May tumatahol na aso.
Pang sampung beses natin itong bumalik dito. Ngayon lang ako nakarinig ng aso. Yun bro.
Narinig niyo guys? May aso na tumatahol dito.
Ren, okay ka lang Ren?
Unti-unting ano bro, unti-unting lumalayo yung boses ng aso bro ah.
Oo nga bro. Tahimik na yung lugar bro. Tahimik na itong buong paligid.
Bro, ito yung ano bro. Nalala mo tong area na to bro.
Oo nga bro.
Tingnan mo, tingnan mo guys. Sino nakakaalala sa area na to dito?
Hmm, kaalala pa kayo dito bro.
Bro, tingnan mo yung ano bro. Mga buto bro.
Oo nga bro.
Naalala niyo tong area na to guys. So sa nakasubaybay sa amin no. Talagang ano, naalala niyo to.
Bro, hindi natin yun uulitin bro.
Oh, pasensya na kayo dun sa ginawa namin dito guys. Ah, hindi na namin ipapaalala pero talagang nangyari na yun eh. So ngayon pipilitin namin ano, pipilitin namin ah, magligtas at saka manggamot guys. So, ito yung area na yun.
Ren, dali ka. Ayaw palayo.
Tahimik na dito bro.
Oo nga bro. Parang umalis na yung dalawa bro.
Bro, parang kumukulo yung langis ko dito sa bag bro. Ingat bro. Bro. Bro, kumusta yan bro?
Okay lang bro, okay lang.
Bro, narinig mo yun bro?
Ayun bro.
Mukhang nandito bro. Narinig mo yun?
Bro. Si Renren ha. Bantayan mo si Renren.
Ren, diri ka Ren, diri ka.
Bro.
Dito na bro.
Nandito yung isa bro.
Ano po, yan bro.
Saan kaya itong mga kasama nito? Ayan guys oh.
Yan. Ren, Ren, huwag ka sa likuran. Dito ka.
Dito yung isa guys. Talaga ano. Sobrang tapang itong isa guys oh. Huwag matakot ha. Huwag matakot. Huwag matakot. Sumuko ka lang. Gagamutin ka namin. Tingnan mo itong kasama mo. Nagamot namin yung kasama mo. Huwag kang matakot ha.
Huwag kang matakot sa amin.
Bro. Huwag kang matakot. Nagamot namin yung kasama mo. Bro. Bro, ingat bro.
Okay lang bro, okay lang bro.
Muntikan ka na doon bro ah. Bro. Rin, dito ka sa likod ko rin. Bro, bro. Ingat bro, ingat. Hindi makakalapit yan sa'yo.
<clears throat> Bro.
Bro. Huwag mo muna anuhin bro ah. Susubukan natin yung gamutin bro.
Ano bro? Protekta.
Huwag matakot.
Ren, nagprotekta lang ako bro sa sarili ko.
Anong pangalan mo?
Huwag kang matakot.
Sige, huwag musukon ka. Ah, orasyonan ka na mo ron. Masakitan juga ron.
Bro.
Bro.
Saan bro? Ato ning
Bro, bantay bro, bro. Ay, kumpiyansa bro. Di na tamang kumpiyansa bro.
Ren, Ren.
Rin, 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 rin.
Diri ka Ren. Mo ni mong amigo Ren.
Kaila ka ni Ren?
Di mo, di mo. Bro, di mo. So yun mga idol, hindi ito yung kasama ni Ren Ren.
Saman bro.
Presyon natin bro.
Bro, bantay bro, bro. Ay, kumpiyansa bro.
Diba?
Orasyon ni bro. Orasyon, orasyon ni bro. Makar. Bro, liputa bro. Bro, anak, ang sa isa ka orasyon.
Bro, parang tinatamaan siya bro.
Orasyonan mo rin dyan bro. Bro, sundan mo bro. May tama na yan bro.
Yun bro.
Bro, may tama na yan bro.
Yun bro.
Ang dami pala nila dito bro. Bro, sige, sige. Ren, Rika Ren, Rika Ren. Ren, Rika. Eh, palayo. Asay mo imo, asay mo amigo ni?
Kana kana.
Asa ni?
Kaila ka na.
Amo na si Rodel.
Yan guys.
Asa ni?
Ang bubuhok na siya.
Kini.
Sila guys, oh.
Eh, bro.
Bro.
Siguro na to si, si Rodel, bro. Si Rodel, bro. Si Rodel atong siguro bro. Bro, si Ren bro, secure mo bro.
Bro, bahala na rin bro. Bro, mahirapan tayong ano ito bro. Sana hindi sila nakikinig bro ah. Gamitan natin ito ng orasyon. Malakas ang orasyon bro.
Okay, bro. Ren, Rika Ren.
Diyan, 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 diyan ka lang ha. Bro.
Bro.
Ano bro? Simulan natin itong orasyonan bro. Hindi na ito nakikinig.
Sige bro, dito ako bro.
Bro, itong isa bro. Bro, itong isa. Bro, na isa. Ren, wala na Ren.
Orasyonan mo bro, orasyonan mo. Bro, orasyonan mo. Akong bahala dito.
Bro, sa akong likod bro, bro.
Okay bro. Ano?
Isuka na, isuka. Tabangan ka na mo. Isuka na.
Rin, Rika Rin. Ayo palayo Rin.
Isuka, isuka.
Muna yung amigo Rin.
Isuka, isuka.
Suka.
Isuka, isuka. Bro, ipasuka ang kuan bro. Birtod bro. Bro, ipagdan siya. Ren.
Rin, Rika Rin.
Likod na kani. John.
Ayo palikod Rin, ayo palikod. Rika, Rika. Rin.
Isuka na, isuka, isuka. Bro, pumunta sa likod ha.
Okay bro.
Katong duha bro, naigo to orasyon bro.
Ayo to bro.
Kani mo akong gisiguro kay mao ni ang kailan ni Rin Rin. Bro, bro sini bro, ipasuka bro. Ipasuka, ipasuka.
Suka niya.
Isuka, isuka.
Oh, sinasaktan siya bro. Sinasaktan siya. Bro, bro.
Likod bro.
Bro, dalhin mo natin to bro.
Okay.
Sige.
Tumayo ka. Pero ma ano to bro, makikinig lang to bro.
Bro.
Kina.
Ren, wala ka ng protection. Dito ka. Huwag kang layo.
Binigay niya rin rin yung proteksyon na.
Yan yung mga kasama niya.
Bro, dalhin natin to dun sa ano bro. Delikado tayo dito. Dalhin natin to sa ano ba ilog, tara.
Sige bro.
Bro, susunod yung mga yan bro. Huwag kang makampante dyan ha.
Bro, bro. Ren bro.
Bro. Bro.
Nagagalit sila bro. Ren.
Susunod yan, tara.
Ay, kumpiyansa Ren. Sige, susunod din sila.
Okay, tara.
Hmm.
Nato ni Buhian bro, bantay jud sa likod ha. Rin, mao gyud imong kauban.
Muna eh. Kisa mo siya.
Siya may pangalan nami. Bro, ning sunod oh, ning sunod sila.
Rodel. Sir Rodel. Sir Rodel ni Sir Rodel.
Rodel, Rodel. Okay lang ka Rodel? Tara, ta. Bro.
Si bro.
Kailangan natin magmadali bro.
Si bro. Dito ako sa likod bro para, para safety tayo bro.
Bro, bantay bro, bantay daw okay na ikuan. Bro, baka nila bro.
Isip sila bro, isip sila. Ren, ikaw na gunit na Ren.
Gunit rin, gunit bro.
Gunit Ren.
Ito, Jun, bantay sa likod ha.
Sige, ako ay bahala. Ako na bahala ko rasyon Ren para di sa kadol kayo. Sige, bilisan nyo doon, bilisan nyo. Sige, bilisan nyo, bilisan nyo. Sige, bilisan nyo. Ako na bahala dito.
Bro, makatawid kaya tayo ng bro, hindi pa nila isuka yung mutya bro.
Iwan ko bro.
Ito, salamat talaga yun. Dala mo ng ito. Ren, Ren. Kilala ka kaya nito? Bro, nandito na sa ilog bro.
Bro, sumusunod sila bro.
Bro, hindi siya makatawid bro.
Bro. Bakit bro?
Hindi siya makatawid sa ilog.
Anong gawin natin bro?
Ipasukan yung mutya bro. Ipasukan natin yung mutya.
Hmm.
Hindi makakalapit yung...
Sige, ako na bahala doon bro. Ikaw na papasok ka bro.
Bro, bro. Bro, hindi makakalapit yan bro.
Sige bro.
Bro, putik bro.
Sige bro.
Bro, bantayan mo dyan ha.
Sige bro.
Hindi makakalapit yan.
Dito yung langis natin bro.
Papasok ako tong ano.
Sige bro, sige bro.
Papasok ako.
Sige bro, sige bro.
Rin. Rin. Diyan ka muna. Isuka mo. Isuka yan. Isuka mo yan. Bro.
Sige bro, sige bro.
Hawak ko to bro.
Sige bro. Langisan ko muna yan bro.
Isuka mo yan. Makar, makar, makar.
Sige bro.
Makar.
Bro, nasuka na niya bro. Bro, bantayan mo yung mga kasama niya doon.
Sige, sige bro.
Nasuka niya na.
Bro, langis, lagyan mo ng langis bro. Lagyan mo ng langis.
Ren.
Kunin mo bro, baka gawin yan. Kunin mo.
Bro. Tara. Tawid, tawid, tawid.
Sige, patawid mo yan. Uh. Alis ka dito. Sige, patawid mo, tawid. Bilis.
Kalma, kalma na, kalma, kalma na. Kalma na. Kalma na, kalma. Okay ka na.
Yan, yan, sinasaktan siya. Nasasaktan siya sa tubig eh.
Bro, huwag kang mag-alala bro. Hindi makakatawid yan. Ren, hawakan mo to rin. Tulungan ko si Jun mag-orasyon. Bro, hindi makakatawid yan bro.
Anong gawin natin bro? Tapang na bro.
Grabe ang galit nila. Grabe ang galit nila guys.
Ano?
Yun, hinawakan niya rin din. Ayos na yun.
Ren, okay lang yan Ren?
Naisuka niya na yung ano, bertod. Buti na lang guys, nakatawid kami sa ilog. Grabe yung galit nila guys, oh.
Tapang. Hindi sila maka punta dito.
Hindi sila makakatawid.
Hindi sila makatawid dito. Bro, kita mo yun bro?
Hindi masyadong makita. Bro.
Ano yun bro?
Kumukulo bro. Kumukulo yung tubig bro.
Ano bro?
Kumukulo yung tubig.
Nakapak kasi yung isa diyan bro.
Nakaapak yung isa no.
Nasasaktan siya bro.
Bro, rasyonan na natin to bro. Kailangan natin paalisin sila.
Sige bro. Sige, sige bro, sige bro.
Bakit rin? Umiyak siya? Bro, umiyak siya bro.
Sige. Pagkalang bro, iwan mo yun.
Bro.
Yan bro. Yung gagalit siya bro.
Umiyak siya. Ayos ka lang.
Hmm.
Ayos ka lang.
Bro. Hmm. No, okay ra ka dong?
Bro. Ayos na to bro. Naisuka niya na yung bertod.
No. Kahit nagalit siya.
Grabe ang tapang ng mga aswang na yan guys oh.
Grabe, isuga gid bro. Isuga gid bro.
Grabe bro. May gani bro. Nakatawid ka bro. Saan man tani ba? Hilak naman eh. Dalon tani bro.
So, so, so,
Ano pangalan ni Ren?
Pangalan?
Rodel. Rodel?
Rodel? Ikaw sa mo ni?
Ano amigo nimo ni?
Ako ning kuan.
Igagaw nimo?
Gagaw.
Ikaw mo ni?
Igagaw niya.
Mo ni imong kauban na nigkaon?
Hmm.
Bro, puti gyapon tong bato nga gisuka, bro.
Puti gyapon bro.
Maurag porma atong gisuka ni Rinrin.
Mura gyud bro. Nadiri bro. Nandito sa bulsa ko bro.
Grabe guys, oh. Hanggang ngayon nandito na kami sa ano, sa tawid ng ilog guys. Nandiyan pa rin sila sa kabila, oh. Talagang galit na galit sila pagkakuha namin kay Rodel guys.
So yun mga idol. Buti na lang. Naligtas natin yung isang bata.
May gani nakatabok ta bro. Rodel, ayo kay ana gina tira. Luwas na ka, luwas na ka dire. Luwas na ka dire ha. Luwas na ka dire. Grabe.
Hmm.
Mao din ang buhaton nila sa ilang mabiktima bro. Murag ilang usab ang kulor ba no?
Bro.
Si Rinrin ing ani po to kulor sa una. Tingnan niyo yung kulay niya guys, oh. Ganito pala talaga ang nire-ritual nila guys. Yung naalala niyo si Rinrin, yung dating nahuli na ay na-rescue namin dito. Ganito din yung kulay guys.
Tingnan naman yung kulay bro. Parang, oh.
Parang sinadya talagang kulayan sila bro, no?
Hindi. Tingnan mo bro. Nakita mo bro. Ano? Par
Unti-unting nawawala, no? Pagkasukan niya bro.
parang napapaso bro. Oh, you know. Hmm.
Oh, may mga pantal-pantal bro, ah.
Yun. Dahil yan sa lana bro. Yung langis.
Wala na.
Oh, sa, sa langis yan.
Anong desisyon natin ito bro?
Dalhin natin bro.
Dalhin natin.
Dalhin natin to. Katulad kay Rinrin.
So ayun guys, nawala na sila guys, oh.
Dalhin natin to kang Mang Teryo.
Wala na sila guys.
Wala sila.
Pero hindi na kami magtatagal dito mga idol ha. Kasi talagang napaka ano, baka makuha pa nila to muli si ano, si Rodel.
Ordel.
Tara, dalhin na natin to bro.
Dalhin natin kang Mang Teryo.
Hmm. Guys, uh, ngayong uh, ngayong nahul na na-rescue namin si ano guys, si Rodel guys, dadalhin namin to ngayon kay Mang Teryo.
Wala na sila bro.
Kasi doon sa paglalagyan ay nilagyan namin din kay Renren, no? Uh, hindi siya pwede doon. Kasi bago pa lang siya, no? Bago pa lang siya na ano, na-rescue guys. So kay Mang Teryo muna natin to ilalagay. To bro, kawawa to bro. Huwag na natin ano to. Dalhin na natin to.
Sige bro, tara bro. Sige bro.
So guys, no, ay uh, i-off ko muna tong uh, camera guys. Hanggang dito lang muna to, no. Kasi kinakailangan na namin madala itong si ano.
Mga idol.
Malayo-layo pa yung lalakayan, lalakadin namin.
Hanggang dito lang muna tayo mga idol. Baka ano pang mangyari sa bata mga idol. Kailangan namin dalhin kay Mang Teryo at ipagamot ito ng husto. So mga idol, sabayan niyo lang kami doon kay Mang Teryo. Hanggang dito lang muna tong video namin.